Entering this game mga idol, ang Pacers ang siyang tumatayo bilang number 1 offensive team sa buong liga. Sila talaga ang may pinakamalakas na opensa powered by none other than Tyrese Haliburton, na lately ay kumakalap ng sangkaterbang assist nang walang turnover na nakocommit. Very, very, very impressive talaga. Sa huling dalawang laro niya bago ang in-season tournament finals na ito versus Lakers, nagkaroon ng combined na 28 assists si Haliburton tapos wala man lang siyang ni isang turnover na nagawa. Sobrang hirap gawin yan mga idol na hawak mo parati yung bola at ganyan karami ang assist mo pero hindi mo man lang tino-turnover yung bola. Eh dito kontra sa Lakers, first quarter pa lang ay nakapag-commit na kagad si Hali. Props sa depensa ng LA, ano ba yung ginawa nila? This is a set play mga idol. Ang tanging responsibilidad lang ni Haliburton ay ibato ang bola sa cutter, pero syempre, choice naman din ni Hali yon kung okay lang bang ipasa o hindi. Simple lang naman yung play, itong si Buddy Hield ay tamang magba-back screen lang kay LeBron para itong si Obi Toppin ay makapag-cut patungo sa basket. Good job pa rin mula kay Lolo Bron na mula sa back screen ay alam na rin niya ang gagawin ng Pacers, kaya na-intercept niya rin yung lob play. Naging kagamit-gamit din para sa LA ang surplus ng mga long wing defenders nila. Tulad nga rito na ang tumatoka kay Hali ay itong si Reddish muna. 6'8" player with a 7'1" wingspan. Sabay dahil sa pick, si Prince naman ang nag-switch. Same kay Reddish to si Prince pero nagkaiba nga lang sa wingspan. Mas maigsi si Prince at 6'11 and a half. Still, mahaba pa rin talaga. Dito lang nagbago talaga no ang big na ang involved sa ibabaw dahil bigla ang binlitz or ni hard show tong si Hali ni na AD at Prince. Kita niyong pinipilit nila na pick up ni Tyrese ng bola para hindi siya maging masyadong epektibo. Switchable team talaga tong Lakers. Ganda din muli nung pagkakabasa ni LeBron at na-track na naman niya yung pasa ni Hali. Isa na rin talaga sa mga ganap na superstars ng liga itong si Haliburton. Good defense naman din ang pinakita ng LA sa individual defense nila sa kanya, pero nakakashoot pa rin talaga. Pero yun nga, pwede mong i-let go yung mga ganong klaseng tira na off the dribble sabay may player naman na nagko-contest. Mahirap talagang ipasok yan. Nagbi-blitz or nag-hard show talaga si AD dyan pag natatapat siya kay Hali. And napapatigil din naman si Haliburton. Kaya ang nakitang solusyon ng Pacers dito ay ito. Isinasalang na rin nila si D'Lo sa pick and roll defense. Nag-improve tong si Russell sa depensa ngayong season actually. Pero syempre, mas gusto mo pa rin na guys like Reddish ang tatao sa tulad ni Haliburton. And bad defense sa Lakers talaga, itong si Prince na tao ni Toppin ay nakaligtaan to. Mabuti na lang at dahil hindi nag-blitz din si AD, na-recover niya yung error ni Prince at natapal pa to. Yun din yung maganda kay AD mga idol. Isipin nyo, pwede lang naman siya dumikit sa tao niya eh. Pero syempre, kailangan niyang protektahan ang rim. Ganyan talaga yung depensang napo-provide ng isang Anthony Davis. Grabeng recovery.
Obviously, mga idol, sugal din tong ginagawa ng Lakers talaga dahil napipilitan silang mag 3 versus 4 in which sa tamang ball at player movement ay matotoda sila. Kung may court vision lang din tong mga to tulad ng court vision ni Hali, okay sana. Pero buti sa Lakers at hindi. Ganyan talaga nila sinira ang laro ni Haliburton. Hindi naman sira talaga at all kasi kita mo naman na nakakapagpasa pa rin siya sa mga open na teammates niya effectively. Pero in terms of scoring naman, nagiging limitado siya at napipilitan ng Pacers sa may score nang hindi po siya yung tumitira. Hindi nga rin ideal to para sa Lakers kasi kita nyo ngang may lugi na sa loob para sa kanila. Pero yan nga yung nale-let go mo kung gusto mong pigilan ang mismong nagpapaandar sa opensa ng kalaban mo. Tignan nyo mga idol, ina-absorb lang din naman ni Hali ang depensa at sumusubok din siyang i-evade to. Diyan nga ay nakapasok pa siya at naipasa pa niya sa open man. Yun nga lang, walang secondary playmaker ang Pacers para gawin ang mga nagagawa ni Haliburton at some degree. Basang-basa ng depensa yan. Ang isa pang adjustment ng Pacers mga idol ay basically free reign para kay Haliburton. Wala nang screen-screen kasi dinodouble lang siya. Rektahan na lang kahit na magaling na defender tong nasa harapan niya in Vanderbilt, na basically ang best perimeter defender nga ng LA. Hindi tulad kanina na naiipit na nga lang si Haliburton sa mga blitz, dito nakapasok naman siya and it also works well para sa LA kasi si Davis ay nag-aantay lang sa loob. At ito na naman din ang kagandahan kay AD. Tulad kanina na nare-recover niya ang mga defensive possessions, ngayon ganun ulit. Nawala na siya sa position para balikan ng tao niya pero mahaba pa rin talaga kasi siya, so ayun, nahabol pa. Solid defense to overall talaga. Dinodouble na naman nila si Hali at kita nyo naman kung paano to manghigop sa depensa. At syempre, may open man. Pero agaran din naman silang nakapag-disperse para mag-close out. Si Vanderbilt na siyang tao kani-kanina lang ni Hali, andito na sa corner kay Bruce Brown. Handa sila sa swing pass. Sumuturo rito si Haliburton kung saan ba dapat ipasa ni Nesmith. Pero tulad nga ng sinabi natin kanina, wala silang mga gaanong secondary playmakers gaano. Libreng-libre ang sharpshooter na si Hield at napabayaan na rin siya ni LeBron. Pero ayun nga, ipinilit pa rin kontra sa outstretched arms ni Jaxson Hayes. So good defense na naman ang nangyari pa rin. Again mga idol, makikita nyo rito kung paano namatay na lang ang opensa ng Pacers noong ganitong tinanggap ni Tyrese ang pressure ng dalawa. And makikita nyo rin yung pagiging disiplinado ng Lakers sa depensa. Tandaan nyo na itong nagdo-double ay si Christie at Vando. Sabay noong ginive up na po ni Hali ang bola, makikita mo si Christie na bigla na lang ngayon nag-rotate sa big ng Pacers na si Jackson. Dahil syempre, kinailangan ni AD umangat dahil sharpshooter tong si Hield. Eh dito pa lang talaga alam na ni Max na lugi siya at buti na lang ay hindi nagsisil itong si Jackson gaano. Pero alam niya na kailangan i-front niya to para itong si Reaves ay makapag-alalay pa.
Si AD, kailangan din syempre yung tapatan ng guard nitong Pacers. Pinasa rin naman ni Hield ang bola kay Toppin at kahit na kaya naman siguro niyang bunggo-bunggoin tong may sakit na si Austin Reaves, hindi man lang dumaan sa isip niya yon na may size advantage nga siya. Mas pinili nila na i-challenge pa tong All-NBA defender and yes, lugi pa rin naman si AD dyan kasi mas mabilis pa rin si Hield. Pero yun nga, All-NBA defender tong si AD at siya pa rin basically ang isa sa mga pinaka-switchable na big man ng liga. Ipinasok pa po ni Hield pero lalo pa siyang napunta sa teritoryo ni AD. Kaya basang-basa rin ni Max yan. Good intention para sa Pacers pero yun nga, kulang sila ng secondary playmaking sa court sa mga oras na ito. Like we said kanina mga idol, sugal din talaga ang ginawa ng LA at mukhang umokay lang ang sugal na yon kasi hindi rin naman sila pinagbabayad ng Pacers sa ganyang ginagawa nilang depensa kay Hali. And ganyan din talaga ang storya basically the whole game. Sina-shutdown nila ang production ni Haliburton at hinahayaan na iba ang tumalo sa kanila. Bali yun nga po ang ginawa ng Lakers dito sa finals ng unang-unang NBA in-season tournament. Kay Haliburton lang iikot ang opensa kaya dito talaga nila tinuon ang kanilang pansin. May mga tira din naman ng Pacers na okay naman at halos libreng-libre na pero hindi nga nila nako-convert yon kaya nasasayang lang din yung pag-absorb ni Haliburton ng mabigat na depensa sa kanya. Kaya naging epektibo tuloy yung ginawa ng LA at kahit sumugal nga sila doon ay tumama naman ang kanilang naging decision. Kaya congrats sa LA Lakers sa pagkuha ng kampyonato ngayong inaugural in-season tournament. Sa tingin nyo mga idol, success ba ang in-season tournament na ito o mas okay nang wala to?
Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.